Ayan mga guys, bumaha po sa amin, oh, dahil dun sa may, may ano ng irigasyon. Dun sa may, may ano yung irigasyon doon, ano? Ay, yung imbornal, ayan, hanggang dito. Ngayon lang po nangyari. Ay, pangalawang nangyari na sa amin yan. Mas malala po ngayon. Ayan, oh. Hmm. Ayan, ngayon lang po yan nangyari. Buti yung anak ko tumawag, si Lexley. Nanay, eka, kumusta? Eh, sabi ko naman, bakit? Sabi ko, eh, baha dyan, eka, si Ate Oya nga daw ay nag, uh, ano, sa, may, sa ano, ayan, malapit na pumasok dito, oh. Buti tinawag ako nung anak ko. Ay, nako. Hindi ko maiano, doon, oh, ilala, ialab isa. Basta, ginising ko lang si Adrian. Ayan, tulong. Tulungan niyo muna kami. <laughs> Ang dahil namin itataas. Basa yung mga, yung mga candy. Sige, pakisuyo. Ayan. Ay, tumatawag.
Nanay, si Eboy, baka nabaha.
Sino?
Si Eboy.
Ay, si Iboy, oh. Si Iboy.
Anak mo si ano?
Ay, hindi, si Iboy, sana yun eh. Kahit na ano, ayan.
Eh, nakatali eh.
Tumatawag yung anak ko, buti na lang. Si Eboy, tumaamano.
Eh, nakatali.
Ay.
Nakatali.
Ayun, oh.
Eh, di mga kotse.
Si Eboy, ay yung ano, yung, ma, yung sasakyan, ano, mabuti. Puma Kundi mo kami ginising, sira lahat yung mga candy. Tap.
Nay, si Adrian, ay. Baka naman na nasa sa kanila.
Ay, pinagigising ko, nanginginig nga ako sa takot eh. Ay, na ano, ito mamalapit na sa candy, oh.
Sabi ko nga sa'yo, sabi tumawag lang ako, kaya nila nalaman.
Buti iba na.
Eh, hindi mama na.
Yung machine nila pati, bago pa
Tulog na.
Buti tumawag ka, yung mga isda doon, tapon lahat yun.
naman yan.
Buhat kasi nung nag-ano yun, naglagay ng bornal doon sa irigasyon. Ayan, oh. Oh.
Eh, tingnan mo, baka malaglag ka sa fishpan. Huwag ka na lumakad.
Yung fish pan, punong-puno na, ayan, oh.
Eh, di nabasa na ng mga L A
Nay, si Eboy.
Ha?
niya.
Oh, ayan. Oo, yung mga, yung mga L A nabasa. Pero hindi, naiayos ng tatay mo. Pinaglalagay namin sa lamesa. Oh, ayan, oh.
Nay, nay, yung mga aso.
Ha? Ay, mga aso, ay aso, huwag kang mag-alala. Pati yung ano, okay na rin. Buti na, yung L, puno na yung L eh.
Nakita niyo sila Bimbim?
Buti na, ilagay pa namin yung iba sa L po. Puno, oh, dahil deliver nga namin.
Eh, nanay, alisin niyo na yung kotse niyo, baka bumaha dyan kasi tumataas na ulan pa mamaya.
Ha?
Uulan pati mamaya, may bagyo pa hanggang bukas.
Eh, pag iba, eh, baka hindi pa kami matuloy mag-deliver niya na.
Wala nang pasok. Ay, wala nang pasok kasi bagyo.
O, ayun yung mga L A, o, itinaas namin lahat sa lamesa. Ay, mga ano,
Maliw eh.
yung daw mga chocolate, basa sa likod, kadami nun. Madami chocolate sa likod, baka, ano yun, na, nasa pitong tinulada yun.
Gusto niyo, baka may aasa.
Papatulong muna kami. O, sige, sige, andali nga, andali. O, sige, sige, ama, okay lang, sige.
Sige, tingnan niyo. Kami kita kita na.
Ayan, abala po kami. Dis oras ng gabi, alas, ano, alas, alas dose, eh, umiiyak, eh, siguro ninenervyos, eh, ngayon lang nangyari to.
Pero umiyak si Bianca. Nanay daw, video daw ng video sa baha.
O sige, andali muna at mag-ano ko, baka ako malunod.
Kaya mo na, i-video mo, baka mag-viral tayo. Walang
Malu- malulunod ako, baka ako malunod. Okay. Yan, naalis na natin yung mga harang. Bumaha po tayo kagabi dito.
Eh, pumunta raw siya ng Maynila na kinukuha ng
Eh,
Pangalawang pangyayari na yung kuyang, bahang-baha dyan kagabi ah.
Hmm.
Hindi mo alam kuyang.
Hindi.
Eh, gabing-gabi yun, alas, alas dose.
Ala yung kwan eh. Ala yung, ala akong kwan sa cellphone.
Buti tumawag sa amin si Lexley, nag-chat. Ang daing binaha eh. Di mo sa lakas ng ano, ano, na, nahukay-hukay pala yan, no? Ang lakas ng, ah?
Si Iboy kaya, baka nalunod na.
Si Boy?
Ah.
Hindi, ano yun? Sanay, sanay maglangoy yun, oh.
Lumalangoy din yun eh. Kaya na, may mga tao.
Sana ma, maano na yung ano doon, ano, yung sa may imbornal, ay sa paligi.
Oo.
Doon mag-uumpisa eh. Buhat naman nung naglagay ng tulay doon, na ganyan eh.
Hmm. Yun ang problema, pati yung P N R ay mabaha eh.
Ay, pati ba, ay, pati P N R.
Oo, lahat yun. Ang
Ay, ba't pati doon, de?
Tumatas yung tubig.
Mat,
tumaas ang tubig.
Patas na gano'n.
Umahon, umahon na.
Eh, paano kung wala nang tumataas ng irigasyon doon sa taas lang?
Wala na, sa taas na nga ng lumataas. Umabot na rin sa mga
buti tinulo, tinulo, buti andyan dyan yung mga ano ay, yung mga
Nakikiusap. Oo.
sila ano, yung mga boys. Tinulungan kami kagabi. Ang daming nabasa nyo, Ris, na mga ano, mga candy.
Ikaw muna magkuha, mag-alis ka muna ng mga ano. Hindi.
Hindi mo na sa ilalim dyan.
Umabot yung tubig dun, oh. Hanggang sa may bahay na, sa bahay ng poso.
Buti hindi na, hindi umagos doon.
Muntik na ako. Kundi nag-ano si Lexley, kundi nag-chat sa akin. Ayan, nabaha po tayo kagabi. Sa ano lang galing yun? Sa irigasyon. Kung dito naman sa may, may likuran, hindi po siya ano, hindi aahon yung tubig dito sa irigasyon. Kundi doon sa may kabila, tapos nagpunta sa bukid. Pumasok doon sa gate namin. Dito nang galing yung tubig eh. Oh, ayan po yung irigasyon, oh. Meron kasi doong imbornal, ayun doon. May ginawang tulay.
Mon. Halika na, ayusin natin yung pambalot ng balot.
Imbornal yung nilagay niya, kaya dalawang butas yung nakaganon. Pag may pumasok na bumarang mga kahoy, aapaw ang tubig.
Mon. Tawag si Mamon. Mon. Mon. Halika yung pambalot na nilagay mo sa limit, yung tinaas. Tayo pala yun. Iangat natin, baka sakali ng lupa.
Madai pong may mga baha ngayon. Ingat po tayong lahat.